Good morning, guys. So yan. Alas kwatro na naman ng madaling araw. Si Papa papunta na ng tindahan. And prepare ko yung mga dadalhin niya. Prepare ko na muna. Then, dami kong hugasin.
Dala mo ang jacket.
Another day. Ang dami kong hugasin. Hindi ako naghugas kagabi kasi napapagod na ako. Naantok na ako, guys. So, yan. Dating gawi. Yan, guys. Paalis na si Papa. <laughs> Alis na siya. May iwan ulit tayo dito. Hmm. Papasok ko nga pala itong mga ano. Hindi ako nakapag banlaw kagahapon ay kahapon, guys. Ngayon na lang babanlawan natin yan. So, pasok na tayo. Ang lamig eh. Yan, guys. Kagigising lang namin tatlo. Walang, walang school ngayon si ate. Bukas na. Kasi, ano, yung mom niya pupunta sa da- dati niyang, ano, dati niyang school. Mag, magki-clearing daw muna siya doon. And then, yun yung dahilan bakit walang klase sila Hope.
Sa school ni teacher.
And, and then, ngayon, kahapon, di ba, naglaba ako, tas hindi na, hindi na banlawan. So, tatapusin ko ngayon, guys. Ngayon ko tatapusin yung mga labahin.
Mm, yan, nagkakape muna kami kasi kagigising lang namin alas otso na ng umaga.
Nandito ibutang.
Natulog ako kanina, hindi ko kinaya, natulog talaga ako. Kaya, yan, kape muna kami, tas maglalaba ako after nito. Guys, maglalaba na ako. Laba na tayo, laba tayo ulit. Dami ko labahan. Ay, konti lang pala to guys kasi naglaba na si Papa nung nakaraan. So, ano na lang to yung mga ginamit namin nung kahapon, ngayon, ganun. Tapos yung mga mga damit na kailangan talagang labhan kasi naimbak, bumaho. Kailangan kong labhan.
Na, na, na! Ikaw ron! Ikaw ron! Ikaw ron!
Hop! Hop!
Na, ikaw ron! Ikaw ron! Katawan, katawan pa kanimo ha? Katawan, tawan pa kanimo ha?
Guys, katatapos ko lang mag, mag, ano, tiklop ng mga damit. Tapos yung mga bata tulog. Then, tapos na nga rin pala akong maglaba. So, nandito ako sa kwarto. Ngayon, nakabili ako ng mga ganito guys. So, yung mga lalagyanan ng mga documents. Apat yung binili ko guys. Kasi, kay Faith, kay Hope, kay Papa, at saka sa akin. So, i-ano natin to guys. Kasi para sa akin, mas okay yung naka-separate na lahat para pag may hahanapin ka, madali lang. Then, yan. Ang dami ko pang liligpitin guys. Ala, alauna na ng hapon. Gusto ko sanang matulog pero gusto ko rin matapos to para hindi na sila nakakalat pa kasi nakakapagod kapag laging ganito. So yan, piliti, pipilitin kong tapusin ngayon lahat. Para bukas kasi back to school ulit tayo. May pasok na naman si Hope. Para makapag ano tayo guys. Makapag ayos-ayos tayo ng bahay. Diba? Hi guys! Yan. Papunta na kami ng tindahan. Tapos na ako sa mga gawain ko sa bahay. Nagugutom na ako kaya pupunta na kami ng tindahan. Ah, naglalakad si Pet. Gutom na gutom ako guys. Gusto ko ng totoong pagkain. <laughs> So, nakaligo na kami tatlo. Tapos na ako sa bahay. Yan.
Nakakain naman tayo kanina eh.
Ang init. Ang init pa. Alas kwatro na. Dito si Pete guys.